Magandang umaga. Yun. So ngayon ay araw ng linggo, January five. So lalarga na naman ang inyong lingkod para magpapawis. Aakyat na naman ng Timberland. So gagawin ko na munang uh, libangan to habang wala akong gawa sa labas. Pang, uh, pang-apat ko na na bisis na akyat dito. So, medyo maganda ang panahon ngayon. Maganda ang sikat ng araw. Yan. So yun guys, samahan nyo ako. Akyat, akyat ulit ng Timberland. Nakarating ka sa tuktok ng Timberland Heights. Tagumpay. So yung iba kasi, lalo-lalo na yung mga bikers, may yung iba hindi nakakarating sa taas. Sa kalahati pa lang, surrender na. So ako, lakad lang naman. Lalakad lang ako. Hindi ko na rin kaya yung, hindi ko na rin kaya masyado yung takbo-takbo. So lakad lang, akyat. So yun guys, nandito na ako sa ano, bungad. So start na guys dito. May mga nagtsatsyanggi pa rito. Let's go! <clears throat> Ahon, ahon. Ito yung danger zone. Pakurba pataas, pababa. Hingal na rin. Halos sa ano na. Kalahatian na ako. Ito na yung tarik.
Pahinga rin. Hindi kaya ng ano, hindi ko kaya ng diretso. Pahinga muna ng konti. Dito pala ako sa kalahatian. Dami ng pababa. Galing na sila sa taas. Labo-labo. Tsinagaan nyo ano. Dahan-dahan pagbike. Paakyat.
Kasi nung sinamahan ko, tagal-tagal naghintay. Oo, ako yun.
Kunti na lang. Tagumpay. Tagumpay rin sila. Oh. Walang hinto-hinto. Nung nakaraan, naka tatlong bihis akong ano, pahinga. Ngayon nakaisa lang. Ayan. Oh. Kagandahan din dito. May mga tanawin na magaganda. Hindi lang kalikasan. Yun.
Saan mo iniwan yung motor mo? Ba't dito ka na agad? Ang bilis mo naman maglakad.
Yun. Karating rin. So maganda ngayon kasi hindi na ako masyadong nakakaramdam ng pagod. So kailangan lang talaga ng ano, maintain yung pag-exercise. So matagal kasi ako ano, nabakante. Halos isang taon mahigit na hindi nakakapunta rito.
So yun guys, dito na. So yun. Tagumpay. Nakarating na naman uli. So yun, pahinga muna. Dito na ako sa taas. So try ko uli na ano. Mamaya mag ikot-ikot dito. Magtakbo. Para naman ano, masanay na naman yung tuhod ko. Kasi nung nakaraan, tinry kong magtakbo dito ng naka pitong ikot siguro ako. Pagkagabi sumakit yung tuhod ko. Kaya nung pangatlong balik namin, di na ako nagpilit. Lakad na lang talaga. So yun guys, uh, maraming salamat sa panonood ng aking mga video, pagsuporta sa aking YouTube channel, Nelson Mix Vlog. So salamat sa inyo guys. Maraming maraming salamat.